Hi, good day. Ah, magandang araw po sa ating mga viewers and followers. Ah, meron po akong may share po sa inyo. Kaya sa konti kong kaalaman, sigurado pong ah, makakatulong din po ito sa inyo, mga idol. Mga idol, ang topic natin ngayon, yung ah, i-delete natin yung ah, violation natin sa sa Facebook. Ngayon, buksan natin mga idol yung ah, Facebook apps natin. Yan mga idol, Facebook apps. Ah, susunod natin mga idol, ito, tatlong dot dito sa gilid. Yan. Pindutin niya, pindutin natin yan. Tapos, hanap, hanapin natin yung ah, support inbox. Ayan, mga idol, support inbox. Makikita dito mga idol yung your, your alert. Yan mga idol, oh, your alert. Okay. Yan, ang violation ko mga idol. Yan. Diyan yung makikita mga idol ha. Then, <clears throat> balik tayo dun mga idol sa settings. Balik tayo mga idol. Ah, ito settings mga idol. Pindutin, pindutin nyo ito mga idol. Yan, settings. Then, ang susunod nyan mga idol, hanapin nyo yung uh, sa your information, yung activity log. Yan. Then, ang susunod kan susunod dyan mga idol, yung uh, pindot, i-click nyo din yung manage your post. Ay, loading. Okay. Then, ang susunod dyan, i-click nyo din yung filter. Yan mga idol. Lalabas dyan sa filter na yan mga idol yung date. Yan, click nyo din yung date. Then, mag-set na kayo ng date. Kung anong date yung nandun sa violation nyo. Ah, uh, dun sa pag-post nyo kung anong date yun, yung, uh, yun ang ilalagay nyo dito mga idol.
Sa akin kasi mga idol, na-delete ko na yung ano, ano niya, yung date niya, yung post ko, yun na lang yun naiwan. Pero hindi na, hindi na siya ng ano ng violation. Ngayon mga idol, sampulan natin ang isa. Ayan. August twenty. Hmm, ganyan mga idol. Then done. Okay, yan mga post ko mga idol. Oh, sample mga idol. Yan. Then pindutin mo yung trust. Then continue. Yan. Yan lang mga idol. Yan. Maraming salamat po sa inyo.